Mga kapatid, tingnan niyo pong maigi ang litratong ibabahagi ko po sa inyo, no? Ang nakasulat po dyan, "Have you accepted Satan as your Lord and personal Savior?" So, ito pong litrato na ito, pinapakalat na ito sa ibang bansa, particular po sa Tampa, Florida. So, sa ibang bansa po. Nangyayari na po ito ngayon, no? At pinapakalat nga po nila at isa po itong blasphemy, no? Pambabastos at isa po itong kalapastanganan sa ating Panginoong Hesukristo. Biruin niyo po, ginawa ng personal savior si Satan. So sa panahon po ngayon, no, busy-busy na po si Satan sa kanyang mga activity para po tayo ay maisama niya, no, sa kanyang huling hantungan, which is yun nga po yung dagat-dagatang apoy nga po na yun, na nalalapit na po siyang maparoon. At kaya ang ginagawa niya ngayon, yung mga tao, yung mga hindi pa nakakapakinig ng aral ng Diyos, iliniligaw niya. Ipinapahamak niya at idinadawit niya ngayon papunta doon sa dagat-dagatang apoy. At yun nga, busy-busy na po siya ngayon. Kaya ayan na yung pinagagagawa niya. Halos lahat ng mga nangyayari ngayon sa paligid po natin, kung napapansin po natin, talagang busy-busy na siya sa mga pag-recruit ng mga maisasama niya doon sa dagat-dagatang apoy at asupre. Kaya po bilang isang Kristiyano or tagasunod ni Kristo, tayo din naman po dapat magsipag po tayo sa pagbabahagi ng mga salita or mga gospel of the Lord, no? Para yung mga hindi pa nakakarinig nito, eh nawa maintindihan nila at maunawaan nila. At yun nga po, bago po umakyat ang ating Panginoong Hesukristo sa langit, nagbigay po siya ng utos, no? Iisa pong Great Commission yung binigay po sa atin, no? Ito po ang Great Commission na utos po sa atin ng Diyos. Mateo 28:19. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Which is, yun nga, ang ipalaganap po natin ang kanyang mga aral, ang kanyang mga salita, nang sa ganun po ay magkaroon po tayo ng kaligtasan patungo sa kanyang kaharian. Yung pananampalataya po natin, pagtibayan po natin at palakasin po natin at patatagin po natin. Dahil nga sa sinasabi po sa banal na kasulatan sa Mateo 24:11, ito po yung nakasulat. Maraming magpapanggap na mga propeta at ililigaw po ang tao. Kaya't nanlalamig ang pag-ibig ng marami, ngunit ang nananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. Pagtibayan po natin ang ating pananampalataya upang makasunod po tayo sa ating Panginoong Hesukristo at hindi yung mga kung sino-sinong Savior ang ipinakikilala po natin dito sa kinapal. Kaya kung tayo bilang alagad ng Diyos or tayo ay mga Kristiyano na tagasunod kay Kristo Jesus, tayo din naman po ay magsipag, no? Kung masipag po si Satan sa pag-aliw sa mga kalayawan, sa pagbibigay ng mga kalayawan dito sa mundo para po tayo ay mabihag, kung nagbibigay po siya ng mga ganong hint, no, dapat din po tayo ay magsipag. Ipalaganap po natin ang salita ng Diyos. Hindi lang po yung nakapakinig ka ng aral ng Diyos, ng salita ng Diyos, tapos wala ka nang gagawin. Hindi po yun ganon. Okay po yung mga nasa ministry, no? Pero mas maganda pa rin po na magbabahagi at maglalahad po tayo ng mga salita ng Diyos para hindi po maligaw ang nakakarami. At kung nagkakaroon nga po tayo ng oras sa cellphone ng medyo matagal, no? Nag-scroll tayo ng kung ano-ano, no? Yung mga kalayawan, inuuna natin, yung sa trabaho natin, nabibigyan natin ng oras. So tayo din naman po dapat magbigay po tayo ng oras sa ating Panginoon na siyang naglikha ng buong mundo, no?
Yun lamang po at mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Yeshua Messiah, Yeshua Messiah, Yeshua HaMessiah. Pax et Bonum.